Ito pala ang dahilan kung bakit nga nanalo ang team ng Lakers laban nga sa number one team sa Eastern Conference na Boston Celtics. Well, the reason goes back mga idol sa last post-game interview ni L B J nung last game nila laban sa Atlanta Hawks. Well, kung hindi nyo alam ang sinabi ni LeBron mga idol ay ito, pakinggan nyo.
To your teammate, and what can you do yourself, you know, to get that, get, get back on the winning side of things?
I don't have any message for my teammates. Just go out and do your job. I mean, <laughs> I'm not, yeah, appreciate it. You way to cut me off because I was about to.
Ang payo niya nga daw sa kanyang mga teammates mga idol, just go out there and do your job. Gawin nyo yung dapat nyong gawin, gawin nyo yung trabaho nyo. At mukha ngang itong sinabi ni LeBron James mga idol ay talaga namang nag-spark ng motivation sa mga Lakers players. At mga idol, grabe ang kanilang performance laban nga sa team ng Boston Celtics. Talagang inspired basketball ang kanilang nilaro mga idol from the first to fourth quarter. Full of energy nga sila mga idol at talaga namang nagresulta nga yan ng maganda. Nanalo sila mga idol, upset nga yan sa number one team ngayon sa N B A. At matapos nga ng laban na ito ay ito ang sinabi ni Austin Reaves sa kanyang post-game interview.
<clears throat> If you, I mean, remember Bron's quote the other night, um, go out and do your job. And I feel like that's just what we did tonight. You know, it wasn't nothing special. It wasn't like we was out there running, you know, a million sets, plays. We went out there and competed our ass off.
So pagpapatibay nga ito ng rason mga idol na kung bakit nanalo ang team ng Lakers laban nga sa Celtics ay dahil motivated ang mga Lakers player ng dahil nga sa sinabi ni L B J sa kanila sa post-game interview. Sa kanya nga pagko-call out mga idol na go out there and do your job. Gawin nyo yung trabaho nyo. Mukha ngang magandang naging resulta mga idol neto sa mga Lakers player. At ngayon mga idol ay kanilang pinatunayan yan with a big win laban nga sa Celtics. At ang isa pang magandang rason na sinabi nga ng game announcer mga idol, ng broadcaster ng labang ito, na ang Celtics nga daw mga idol ay parang nag-relax nang mabalitaan nila na si LeBron James pati na rin si Anthony Davis hindi maglalaro. They came out flat nga daw with no energy in the first quarter pa lamang kumpara sa Lakers na from the jump ay one hundred ten percent nang binibigay na effort defensively at offensively. At yan daw ay nag-carry over hanggang sa fourth quarter na hindi na nga nabago ng team ng Celtics. Kaya naman talo sila this game at panalo ang L A Lakers. Kumbaga ang naging mentality nga ng Celtics player ng kanilang buong team mga idol ay wala naman si LeBron, wala naman si Anthony Davis. Kayang-kaya natin yung team ng Los Angeles Lakers. Nag-relax sila mga idol, kaya naman ang pagre-relax nila ay hindi maganda ang naging resulta. O let's mga idol, laban nga sa very short-handed na team ng Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.